Hello everyone! Welcome back again sa aking mini vlog. So for today's video, yan makikita nyo nasa airport kami niyan guys. twenty twenty-two ito. Papunta kami ng Halkidiki. So actually, papunta ng Halkidiki, pwede naman talaga na sasakyan ang gamitin. Pero nag-aeroplano kami kasi nga yung dalawa naming alaga or yung <laughs> dalawang bata baka ma-board sa biyahe. So papunta kami ng Halkidiki kasi nga meron silang summer house doon. Tuwing August, pumupunta sila doon para mag-summer kasi nga sobrang init dito sa Athens. And syempre, kapag malapit ka sa dagat, mas madaling maligo. So, alam niyo naman yung mga ibang lahi, di ba? Super uh, dagat lover sila, tsaka yung talagang palabilad sila sa araw. Pero ako, syempre, hindi ako ganun. Karamihan dito guys sa Greece is may mga summer house sila sa mga island. Kaya kung magtatrabaho kayo dito, ihanda nyo na yung sarili nyo na kapag summer siguradong nasa island kayo. Tapos nung naranasan ko kung paano sila maligo sa dagat, yung three times a day nandun sila sa dagat. Nung sumunod na taon, nag-holiday ako, sinabayan ko sila ng holiday papunta ng Pilipinas. <laughs> Dito nyo rin mararanasan na kahit na pagkaitim-itim ng kuyukot nyo, ay talagang kakailanganin nyo magsuot ng two-piece or swimsuit. Pero dito lang talaga lumakas yung loob ko magsuot ng swimsuit kahit na marami akong kamot, marami akong stretch mark, at talagang maitim yung puwet ko. Wala akong pakialam kasi nga yung amo ko hindi sila gano'n na kapag nakita na meron kang ganyan, meron kang ganito. Sa Pilipinas lang yata yung may gano'n, no? Kapag nakita ka na, ay naka-swimsuit, ang itim ng singit, ang itim ng kuyukot. Ah, di ba? Parang pagkikwentuhan ka agad. Pero dito wala.